Naglalakad po, kasalukuyan po naglalakad. Papunta po sa isang lugar na maraming ang kumakain. Mga mag-aalas 8 na po siguro. Anong oras na kaya? Hindi ko na nakita yung oras ah.
Nagsimula na ng
Ayun? Alas 7 pasado. Shout out nga po pala sa nag-iisang palagi nagpapa-shout out sa akin, si Brother Jamir Magana. Ito pong bike na to, unstoppable. Kahit sa pedestrian na lumulusot pa. Wala po kasi rito sidewalk. Halos kinain na po ng mga kabahayan yung sidewalk. Ayaw magbigay sa tao. <clears throat> Malaking kabawasan po sa kanilang property. Kaya sila ayaw magbigay sa pedestrian na malalakaran. Wala silang pakialam kung ano man ang kahinatnan ng pedestrian. Basta yung property nila hindi mabawasan.
Malapit na po ako sa aking patutunguhan, sa aking pupuntahan. Sumayad. Ah.
Sumayad nga eh.
Sumayad ang pangilalim. <coughs> Ito ay. Ano ba yun? Fried chicken. Angel's Pizza. Ano ba talaga yun? Boss Samji. Parating na po ako rito. Papasok po ako rito sa Boss Samji. I-end ko na po rito yung ano.